Magandang araw, mga ka-followers, subscribers at viewers. Shout out po sa inyong lahat. Pero bago natin i-vlog, i-content itong bago naming tuklas na coins, isang bago at saka isang luma. Yan yung 1998 na bago, 98 na luma ang kulay. Hindi siya frosted, yung isa frosted na frosted. Bagong discover po ito. Pero bago po lahat, shout out muna sa ating mga followers na hindi natin alam kung taga saan. Biglang susulpot sa comment section ng Alyas Botog channel. Ito po sina Arnold Gamad. Kung siya taga saan ka man bro, shout out sa'yo. Lance Donaldo, shout out din sa iyo kung taga saan ka man. At kay Jason J. Bandona. Salamat po sa suporta ginagawa nyo sa Alyas Botog Channel kung saan tinutulungan nyo kaming palinisan ang maduming coke na aming nai-vlog. Yan po ang aming sadya kaya kami nag-vlog para malinisan natin. Salamat po sa suporta. Ito po mga viewers, meron kaming bagong tuklas dito na bagong 1998. Yan po. Kumikintab po. Yan po. Yan po siya. Ito po ay pang giveaway sa mga collector kung gusto nyo. Pang collection lang po. Ito rin yung luma, 1997.
1998?
Ay, 1998 pala. 1998. 1998. Correction lang po. 1998 po. Karugtong po ito ng nai-vlog namin na nauna, 1999 na frosted po. Frosted na frosted. Parang bago. Pero 98 siya sa taon. Oh, ito naman yung luma, 1998. 1998 siya. Mga kasamang kolektor. Kung gusto nyo, collection nyo, sabihin nyo lang, mag-text lang kayo, PM, sa kasamang address para pang giveaway. Total, malapit naman ng Christmas, mga collectors. Kasi ito, kung mga viewers natin, hindi pwede kasi piso lang eh, hindi pwedeng ibenta.
Eh, ibili. Collection lang, pang collection. Mga sa ating mga collectors dyan. Yan lang po. Salamat po sa suporta ng Alyas Botog. Ipapalok namin sa Lunes yung sa brigada kung ano na nangyari doon sa Food and Drugs Administration at saka planta ng Coke kung saan pinuntahan ng mga taga-brigada at ayon sa kanila, tatawag sila o pupunta sila doon sa opisina ng brigada para tingnan kung totoo yung pinapalinisin natin Coke na madumi. Gusto daw nilang tingnan ng personal, hindi pwede yung puro video, picture lang. Yan lang po. Salamat po sa suporta ng Alyas Botog Channel. Mabuhay po kayo. Subscribe kayo, mag-comment kayo. Eh, malaking utang na loob na po namin sa inyo yan. Salamat po at mabuhay kayong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Thank you. Bye-bye.